Hello guys! So today's video nga pala, niyakag kami ng amo kong lalaki, kakain sa labas kasama mga alaga. At nagyakag kasi yung panganay kong alaga na may bago daw bukas na resto dito, yung Wister ba yun na Hello Kitty? Kaya yan, on the way na kami guys, medyo may kalayuan siya. About 4 p.m. kami umalis, ayan. So ayan guys, palabas na kami ng housing. Medyo may kalayuan talaga siya, kaya eto tamang video lang ang insay nyo kasi nga nakaka-bored. Tapos kasama pa namin yung twins, medyo nagmamaktol na siya sa loob ng sasakyan. Mas matagal pa yung biyahe namin guys kaysa sa itinigil namin sa loob ng resto kasi crowded siya masyado. Palibasa kakabukas na ng resto kaya ang daming tao. Kaya yung ibang umorder nag-aabang ng lamesa kung sino yung mga aalis na customer. Ayan guys, kung napapansin nyo, ang ganda ng buildings na yan, di ba? Dito yan sa Riyadh, maraming construction project dito sa Riyadh na mga yan ginagawa nila. Bago pa ka makarating doon sa pupuntahan namin, ang dami ng magagandang gusali ang makikita dyan, no? Tignan nyo, ang tataas, di ba? Dito nga pala yan sa Riyadh. Ayan ang mga crane. So ito na nga guys, nakarating na kami dito after 75 years. Mas mahaba pa yung biyahe namin kasi sa pagkain namin sa resto na yan kasi crowded talaga. Kailangan naka-standby yung mga customers, nag-aantay kung sino yung mga tapos na at siya yung mga papalit. So ito, nagpicture-picture kami ng mga alaga ko. So ayan, kahit maraming madam at mga tao dyan sa paligid, deadma lang, basta kami makapagpa-picture. May souvenir dito sa Hello Kitty na to. Ayan, I love Wister. Yan ang patok ngayon dito sa Riyadh, diba? Yan yung mga alaga ko, yan yung twins. At mukhang nakakobra na ang amo namin, nakaluwag-luwag na. Kaya yan, nagyakag naman kumain sa labas. At bonus, kasama kami ng kasama ko, diba? Kasama din yung twins. San ka pa? Nag-enjoy naman.